Uy la. Niya man akong amigo di ay. Ano ba yung amigo?
Kana.
Ha?
Kana.
Sige na.
Next.
Asa mo?
Next.
Lips. Eh, pataka man tayo. Pataka man tayo lips, lips, lips ya. Pataka naman bataan eh. Uy, kagwapo basta nga napikot mang naong. Be, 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 be. Be. Ah, kapuan na ako. Sabi pa ka na.
Pinik.
Lapinig. Ano ba mga lapinig? Ang mga ikanay.
Dapit sa kanal.
Ah, mau na kay si Siro ka man kayo. Na na ni mga sabi sa tuyo na eh.
Kanang. Kana.
Asa?
Lips. Kanang dapit sa lips.
Ha?
Kanang dapit sa lips.
Ano ba sa lips?
Gano'n. Kana.
Kini?
Dili.
Asa na eh?
Kana. Ani? Kana. Kana.
Asa na? Eh, sumba ko din ang Batang ko ng Batang ko ng muna ko.
Dito. Tulo. Itulo.
Asa man eh?
Kana.
Asa yung money?
Mangutang lang ko.
Unsa? Dali dire pa, dali dire. Na. Dali dire. Mudagang ka man. Musa na, ano mo kata nimo?
Na dili lang. Na mangutang lang ko.
Ha?
Mangutang.
Musi mangutang na ba trabaho di ay?
Ko.
Si paon magkakaroon mangutang pataka karon mang pataka na. Kasi matuklok man na imong ulo karon na.
Wata.
Ayaw lagi lab din ang lak lagi. Kuna mo ba? Ayaw lab din ang lak ba? Na.
Ice, ice, ice.
Paon man ka karon.
Ako magkuha sa ice B. Ako magkuha sa ice B. Okay ba?
Abas. Kaya na mo.
Ha?
Kaya mong putsi.
Na.
Ha?
Putsi na lang ka na.
Dili man na putsi. Si paon ni nga bagap na.
Na lang ako.
Asa? Hoy!
Magkuha na akong ice.
Unsay mo? Kulingo, nisulod ka naman. Nisulod ka naman din. Dito na ka sa gawas, ikaw man mo magpalit. Asa ka man ni paingon ni ate ni ka man. Dito ka sa gawas ba? Patirang ka man imong karong bataka. Hay! Gusto mo, dito ka na sa gawas, baka nisulod ka naman eh. Asa? Asa imo anak paw. Pao asa imo pa wa. Mang money man nimo ba? Asa imong money ba? Sumbagong man na imong karon pawa ka na. Asa imong money day paw? Paw. Asa day imong money di ay?
Nani? Nasa balay.
Kuha dito imong money, kuha dito, kuha dito. Palit mga kuha dito.
Wala na, kutsilyo.
Libre mo kuha. Ano nang guwa ka man ano nang guwa ka man Pakan man karon. Ambi na ba, ambi na imo nang ikuha ng makaon ko ng baligya man na. Ikaw pa ka sumbagon man ka karon pa ko. Na. Ay panay mo tuktukong ko man kita imo ko karon.